Nagkioy! Ako na naman ang magbo-voice over. Nakakahalay pa. Ay siya, ay titiyagain ko na lang ito at panoorin nyo na lang hanggang dulo. Ani? Ngayong araw nga pala ay papalaot kami ng aking ama upang manghuli ng pinakamahal na isda dito sa Laguna Lake. Tinagurian nga itong gintong isda dahil bibihira lang itong mahuli ng mga mangingisda dito sa amin. Sa mga oras na ito ay nakasakay na kami sa bangka papunta sa aming destinasyon. Oops, teka lang. Baka hindi pa kayo nakapalo. Papalo naman, Talim Islander! Pagkarating nga namin doon ay agad na ngang inayos ang aking ama ang kanyang dala upang ihagis sa nakitang isda. Ay tila excited na tapuranan eh. At ayun, inihagis na nga. Ay bilog na bilog. Pagkakaganda ng hagis. Napakagaling ng aking ama ba. Ay tila yata ako'y nadaig. At ayun nga mga pare, nakahuli. Itong pagdadala nga pala ay libangan na lang ng aking ama. Kaya master na master na niya ang paghahagis. Ay hindi naman talaga pwedeng umuwi ng walang dalang ulam at mapapalo ng aking ina. Noong nakaraan kasi ay napagpapagalitan niya ng aking ina. Gumastos kasi ng 200 pisong gasolina at pag-uwi, wawalong pirasong ayungin ang dala. Diyos ko, day! Hindi pa nga ako marunong magdala, kaya assistant muna ako sa ngayon. Ay nakakalibang palang manghuli ng ayungin, ay tila gusto ko na yatang mag-practice. Sabi nga ng aking tatay ay hindi daw mababayaran ang saya na kanya nararamdaman kapag siya ay nagdadala.
Ito po ang panghuli ng ayungin. Dala. Inong!
Napakalalapad nga at manglalaki ng aming mga huli. Dumidilim na nga ang kalangitan at tila nagbabadya ang malakas na unos. Para pa naman ako tatrangkasuhin, mabuti na lang at nakainom ako ng parang gamot. Naalala ko tuloy nung bata pa ako, kapag malakas ang ulan, nagsasabi ako sa tatay ko para maligo. Pinapayagan naman ako, pero wag lang daw ako magbabasa. Marami-rami na rin itong aming huli, kaya uuwi na kami bago pa kami abutan ng unos. Dito sa amin sa isla ay simple lang ang buhay. Basta't masipag ka lang at madiskarte, hindi ka na magugutom. Pag uwi nga sa bahay, agad na nga akong kumuha ng sampalok dahil sabi ng aking buyok ay sisigang daw niya ang ayungin. Gusto kasi niya ng maasim dahil siya inuubo. At dahil wala nga akong panungkitan, niyugyug ko na lang to gamit ang lubid. Mas mabilis kasi yung gantong pamamaraan kaysa isa-isa ko itong sungkitin. Kaya naman ikaw buyok, magpagaling ka na ba? Hirap na hirap na ako pag voice over. Tingnan mo't bulol na bulol na ako. Kaya sa mga nagre-request dyan na ako'y mag voice over, aba, ay hirap na hirap na po ako. Pero okay lang kahit ako'y mahirapan, basta mag-iiwan pa rin ako ng isang katagang. Kapag ang tao ay malungkot, hindi siya masaya. Dito nga siya magluluto sa bahay ng aking nanay dahil dito rin kami manananghalian. Medyo gutom na nga kami ng mga oras na yan dahil galing pa nga kami sa laot. Mabuti na lang at mabilis lang ang lutuin ng ayungin. Hugasan na niya nga. Ano yun nga? Diyos ko mga mare, pasensya na kayo sa aking voice over eh. At ako hapit na hapit na. Ay gustong gusto ko na talaga ito matapos ah. Ay ayaw pang buwasan na aking buyok ang video. Maikuha nga ito ng isang bungko sa langundi bukas nang ito'y gumaling na. Diyos ko po.
At ayan na nga, at iginisa na nga ng aking buyok ang bawang, sibuyas at kamatis. Ayaw pa nga puray ng matapos na ito, aba. At ibinuhos na nga ng aking buyok ang pampaasim. Ang isinabaw nga pala niya dyan ay galing din sa pinakuluang sampalok. Mas masarap talaga ang sariwang sampalok sa sinigang na isda. Sa mga oras na yan mga pare, ako'y takam na takam na at gutom na gutom na. Talong na nga lang nailagay niyang gulay dahil ito na lang ang available dito sa amin. At pagkatapos, nilagyan na nga niya ito ng mga pampalasa. Diyos ko day, ay naluto rin naman sa wakas. Pasensyahan niyo na po ulit ang aking pag-voice over dahil hindi naman ako sanay sa ganito. <laughs> Diyos ko po, take two at nabulol na naman ako. Basta, pasensya na kayo. Maraming maraming salamat nga pala sa sumusuporta sa aming mga vlog. Vlogger is yarn. Shoutout nga pala sa limang napili naming nag-comment sa aming mga video. Shoutout kay Taga-Isla ko, Talim Island, Florabel Theodora, Vicky, Alona, at Angge na anak ni Agyo. Kung nakarating nga kayo dito sa dulo, baka naman pa-heart at pa-share. Lalong-lalo na po, papalo po. Abangan nyo na lang ang susunod na kabanata. Bye-bye!